Manifestation. Sa Tuesday pala magpapatuloy ang ating debates. Mag-i-interpellate din po tayo. I just want to join our colleagues in expressing my disgust and I am at a loss for words sa napakasamang sitwasyon na binunyag ni Senator Ping Lacson. Papasalamat tayo sa kanya na pinakita niya to and in very, very detailed ang kanyang presentation. Ako po ay taga Tubong Bulacan din, kaya si Senator Joel, I attest to the fact na <laughs> bagyo-bagyo na lang, hindi ko sasabihin taon-taon eh, kasi kung ilang beses tayo daanan ng bagyo, ilang beses din siya tatayo at mag-e-express ng lungkot, galit sa walang katapusan na bagyo, tapos panay ho ang punta niya dyan, walang katapusang pagre-relief efforts, na samantalang pala itong mga relief efforts natin, hindi na pala kailangan gawin kung nagawa lang ito ng maayos. I personally am shocked that pwedeng mangyari yung gano'n na paulit-ulit lang na pinopondohan ang ghost project o di naman kaya paulit-ulit na binabalikan lang ang proyektong sobrang substandard. Tapos, yung pala yung sabi nga ni Senator Ping, may standard na ang substandard. We owe the Filipino people better. Lahat ho tayo, we have, now that napakita ito, siguro tuloy-tuloy na ang paglalabas ng mga contractors na sangkot dyan. Hindi ho ako involved sa mga, hindi ho ako familiar din sa budget ng DPWH, pero I am familiar with the project sa education at saka sa health. At kahit doon po, paulit-ulit naming sinasabi sa mga state universities, pati sa mga DOH officials na pagka yung contractor hindi nakaka-deliver, huwag nyo nang ulitin, huwag nyo nang i-delist nyo na yan. Kaya yung pinakita kanina na yung pangalan ng contractor, delisted na siya, pero nabigyan pa rin ng project. Paano ba nangyayari yung mga ganon? Definitely, ibig sabihin, may kasangkot na government official, whether sa level ng lokal or sa level ng national. Kaya sa darating na mga araw na iimbestigahan pa rin ito at magkakaroon pa ho tayo ng debate, sana mas mabigyan ng liwanag because the Filipino people do not deserve this kind of public service from their officials.